So yan mga bro, meron ditong dumayo sa atin. Yan, shout out kay bro. Sniper 150. Problema nito mga bro, pagka mainit na, lumalangit-ngit yung head. Ayan, so ito ay naka 59, tapos stage 1 na cams. Tapos naka, ayan, kitang-kita nyo, naka manual tensioner siya. So check natin mga bro yung head. Check natin yung rocker arm pin niya, no? Ganda ng setup niya bro. Stick zone. Naka Mags. Ganda, oh. Tagal na pala nito.
Ito yung silabis mo.
Sige.
Mekaniko rin ako ng mga ano, truck.
Yun naman pala eh.
Kaso wala nga lang akong time na ano, sa pyesa.
<laughs> Saan ka nagawa ngayon bro?
Sa Talavera.
Ah, sa Talavera.
Mga dump truck sa mga mixer.
Mas mahirap lang ginagawa mo eh. Yan mga bro. Yan, kita niyo mga bro yung loob natin. Wala nang laman oh.